Ang matakaw na isda. Sa kailaliman ng dagat, may mga nakatirang napakaraming isda. Ngunit may nag-iisang isda na nakatira dito na sobrang matakaw. Isang umaga, habang kumakain ng halamang dagat ang isang grupo ng maliliit na isda, bigla na lamang sumigaw ang matakaw na isda. "Hoy! Bakit kayo nandito? Umalis kayo! Teritoryo ko ito. Maghanap kayo ng ibang makakainan!" Sumagot naman ang isa sa maliliit na isda. "Bakit mo kami pinapaalis? Kami ang nauna rito. Para sa lahat ang pagkain na ito." Ngunit nagalit ang matakaw na isda. "Ang sabi ko, umalis kayo!" Walang nagawa ang maliliit na isda kundi sumunod na lamang dahil ayaw nila ng gulo. Lumipas ang mga araw ay patuloy na naging gahaman ang matakaw na isda. Walang gustong lumaban sa kanya dahil malaki siya. "Kailan kaya darating ang araw ng matakaw na isda na yon?" Wika ng maliit na isda. "Hayaan mo, balang araw sa sobrang katakawan niya, mapapahamak din siya," sagot ng isa pang maliit na isda. Isang araw, habang ang mga isda ay masayang lumalangoy, namangha ang mga isda sa kanilang nakikita. Napakaraming pagkain ang lumulutang. Tila ba umuulan ng pagkain. Nagdiwang ang mga isda at kumain sila ng kumain. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang pagsasaya sa pagkain, dumating na naman ang matakaw na isda. Sobrang saya niya. Ngayon lamang siya nakakita ng ganong kasarap na pagkain. "Umalis kayo dito! Akin ang mga pagkain ito!" wika niya. Walang magawa ang maliliit na isda kundi umalis na lamang at tanawin mula sa malayo ang matakaw na isda habang sinusolo ang pagkain. "Ha ha ha ha! Ito na ang pinakamasayang araw sa tanang buhay ko. Wow! Napakalaking pagkain!" Walang ano't ano ay kinain niya ang malaking pagkain na nakita niya. Am! Habang inunguya niya ang pagkain, bigla siyang nakaramdam ng kakaiba sa kanyang bibig. "Aray! Masakit!" sabi niya. Lumangoy siya ng mabilis, ngunit tila may humahatak sa kanya pabalik. Lumangoy siya ng lumangoy ng mabilis hanggang maubos ang kanyang lakas.
At alam na natin kung ano ang sunod na nangyari sa kanya. Moral lesson: huwag maging gahaman o matakaw. Ang pagiging madamot ay hindi makakabuti. At diyan nagwawakas ang ating kwento at pagbasa. Huwag kalimutang mag-follow at subscribe para sa pinakabagong mga kwento. Ito si Ate Angel. Hanggang sa muli, paalam!